CED Domingo mas gusto pa rin maglaro sa Creamline Cool Smashers. At babalik nga ba si CCS pagkatapos ng kanyang 2 taong kontrata sa Akari Chargers? Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, pa-like and subscribe naman and pahit po ng notification bell for more volleyball updates. Maraming salamat po. So mga idol, mainit nga po ni pinag-uusapan yung muling paghaharap nga po ng Creamline Cool Smashers at yung dati nilang player na si CED Domingo. Bali-balita po kasi na talaga nga hindi ito satisfied, no, o hindi ito masaya sa paglipat niya sa Akari Chargers. Matapos po kasing hindi i-renew ng management po ng CCS ng Rebisco yung kontrata ni CED Domingo dito sa Creamline, ay na no choice na etong si CED Domingo kung saan na lang siya magkaroon ng offer, doon na lamang po siya naglaro. At yung naging laban nga po ng Creamline at ng Akari Chargers, very obvious naman na talagang galawang Creamline pa rin ang naipakita or naipapakita ni CED Domingo sa kanyang mga laban. Yung mga moves niya, yung mga turo pa rin po yan ni Coach Sherwin Meneses. Pero hindi natin maikakaila na talagang miss na miss ni CED Domingo etong kanyang dating mga teammates sa Creamline Cool Smashers. Very emotional pero nilalabanan lamang ni CED Domingo yung kanyang emosyon para hindi makita na siya ay nalulungkot, no? At pinapakita niya na masaya siya sa Akari Chargers. Well mga kaibigan, as of now, 2 taon po ang kontrata ni CED Domingo dito sa Akari Chargers at hindi siya basta-basta makakaalis. Dahil nga po, kung titignan nyo, posibleng i-renew pa, no? Or dagdagan pa yung taon, no, na paglalaro ni CED Domingo dito sa Akari. Kasi maganda yung performance ni Ced, eh. Kinuha nga po siyang import sa ibang bansa. Kaya nga hindi siya na-renew, no? Or hindi na siya kinuha muli ng management ng CCS kasi nga naman baka ito ay mag-stay lamang sa ibang bansa maglaro, no, at magkaroon ng problema. Maraming issue mga kaibigan. Pero to the point na dapat talaga nasa Creamline si CED Domingo, no, may mga nagsasabi na may attitude nga daw po si Ced kaya hindi na ito nirenew ng management ng Creamline Cool Smashers. Pero hindi po natin maikakaila mga kaibigan na isa si CED Domingo sa instrumento ng Creamline, kaya nga po namamayagbag ngayon nasa top 1, no, at talagang ang Creamline ay naging undefeated dahil din po kay CED Domingo. Well mga kaibigan, para sa inyo, anong thoughts po ninyo, no? Dapat bang tapusin ni CED Domingo muna ang kanyang 2 taon na kontrata sa Akari at muling bumalik sa Creamline? Well, please comment down below mga kaibigan, and please huwag kalimutan mag-like and subscribe. Maraming